Puno ng kaligayahan.
Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Saya nila, no?
Masaya ako na nandito ka.
Onyx! Onyx! Tol! Ano nangyari sa'yo?
Nakatakas si Baldo eh.
Ano?
Totoy, malapit na. Makikita na tayo muli.
Mapupuno ng galit.
Kailan mo balak tulungan si Totoy kung ganun?
Pag magkaharap na kami sa gitna ng arena.
Kunin mo na to. That's all you're gonna get.
Ilang taon niyo ako pinahirapan. Pwes, ako naman magpapahirap sa inyo.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma, di